Pansamantalang pinayagan ng L G U ng Canlaon City ang mga evacuee na makauwi sa kanilang tahanan. Ito'y kahit nasa Alert Level two ang status ng Bulkang Kanlaon. Sa tala naman ng N D R R M C, umabot na sa mahigit isang daang milyong piso ang halaga ng pinsala sa agrikultura sa Negros Oriental at Negros Occidental. Si Jesse Atienza sa detalye.
Mayat maya ipinapasilip ng Bulkang Kanlaon ang kanyang kariktan, habang tuloy-tuloy pa rin ang pagbuga ng usok. Kung gaano siya kakalmado sa mga nagdaang araw, kabaliktaran naman ang sitwasyon sa ibaba.
Ang tanan nga wala nakabaton, hindi lang sa Facebook mamangkot, sa barangay hall kadto kay tagaan namon.
Walang tigil ang pagpapadala ng ayuda ng mga L G U sa mga apektadong residente. Door-to-door ang paghahatid ng tulong sa barangay Biak na Bato sa bayan ng La Castellana.
Kung magbigay tayo ng ayuda na sa barangay, pila-pila, yung iba kasi paulit-ulit na lang sila na lang yung kumukuha based sa aming experience. Kung i-door to door mo, lahat talaga sila, mayaman man o mahirap, madadalhan mo talaga ng ayuda. Para sigurado na lahat-lahat pantay-pantay mabibigyan natin.
Sa huling tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, pumalo na sa mahigit isang daang milyong piso ang danyo sa agrikultura sa dalawang lalawigan. Umabot na din sa halos tatlumput libong individual mula sa dalawamput limang barangay ang apektado. Nagpulong naman ang Office of the Civil Defense Region seven kasama ang Incident Management Team ng Canlaon City. Kasunod ang patuloy na paghahanda ng L G U at ang pagpayag na makauwi ang mga evacuees sa kanilang mga tahanan kahit nasa Alert Level two status pa rin ang bulkan.
Uh, as long as they are not inside the four kilometer permanent danger zone, uh, okay lang. Is that we have to prepare them na kung sakali, paano natin sila maililikas. Kaya sabi ko nga, ang suggestion ko is that magkaroon ng simulation, uh, simulation exercises, simulate and simulate, and ang kalaban natin is complacency eh.
Nauna nang ipinatitigil ng L G U ang lahat ng social activity sa buong lungsod para sa kaligtasan ng lahat. Sa kabuuan, umabot na sa higit labing isang milyong piso ang halaga ng tulong na naipamahagi ng pamahalaan sa mga apektadong residente. Mula sa Canlaon City, Negros Oriental, Jesse Atienza para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.